Ay, good morning, mga baby bird. Ayan, mga baby bird, nandito naman tayo sa tabing dagat. Lalakad, oh. Maganda na ng panahon ngayon, hindi na malakas ang alon. Tingnan nyo. Ganda na, malapad na yung puzzle. Oh, malapad na. Oh, tingnan nyo na. Dito si B. Mon. Hi, Mon. Hi, baby bird. Si Mon, oh. Yan, oh, tignan nyo. Ang ganda. Ang ganda, ang ganda, ang ganda ng panahon. Oh. Walang kaiba-iba. Lakad muna kami ni Mon. Yan ang alaga natin, si Mon. Mon. Ito mga kamot na kamot, Mon. Yan. Hindi na tayo makapulot ng kettle bone, guys. Dahil wala nang malalakas na alon. Kagaya nung nakaraan na malakas na alon. Yan, malakad-lakad tayo. Kaso lang, guys, makulimlim ngayon. Yan. Makulimlim. Sama si Mon, nilalakad. Kasi kagabi, gusto niyang lumabas sa cage. Tito La! Tito Kula. Ayan, guys. Marami nang pumalaot, guys. Yan, oh. Kumanggala mo, Ram. Tito Karam. Yun. Ano natin, pinsan natin yun. Sa, ano, pinsan natin sa, ano, yun. Yung tatay niya at saka tatay ko na first cousin. At mag-second cousin kami. Mga pinsan. Sa side siya ng mga, ano, mga Robles. Yan, guys. At yun. Lakad naman tayo. Lakad muna tayo sa beach bago pumasok ng trabaho. Sama natin si <clears throat> Si Mon. Si Mon, try natin ilagay sa ano, sa balas. Baby bird. Ilagay natin si Mon sa lalim. Baby bird. Oh, Mon. Where's Mon? Hi, Mon. Mon. Si Mon dyan. Mon, come. Hey. Mon. Ayan, guys. Sumasama na sa atin. Mama sa atin si Mon. Unti-unti, pasamahin natin si Mon. Para hindi siya ano. Ayan, guys. Unti-unti lang natin pasama si Mon. Para hindi siya mainip. Yan, no? Tignan mo yan. Mon. Yan. Hindi siya mainip. Oh, basa. Yung basa. Hindi ako makalakad, no? Masyado. Ano, pumilit yung ano sa aking tsinelas. May tubig. Yan, ganda ng panahon, guys, oh. Huwag kayong mahiyang mag-subscribe, guys, at mag-comment. At kumusta na rin yung panahon nyo dyan, guys? At huwag mahiyang mag-share para matulungan nyo ako, guys, ha? Thank you, guys. At para dumami rin ang ating subscriber. Guys, ilagay natin ulit si Mon sa lupa. Mon, ta, come. Ina, Mon. Yan, yan siya, guys. Yan siya, guys.